Andito na naman tayo! Walang katapusan! Halos mag-isang taon na akong tumatayo at nakipaglaban mula noon pa last December sa EDSA Power, EDSA Shrine ng Robinson. Ang tanong ko, bakit andito kayo? At bakit andito ako? Dahil mahal natin ang Pilipinas. Tama ba? Tama ba? Ngayon, alam ko, dapat nasa bahay kayo. Dapat nag-relax kayo. Dapat hindi kayo nagpaulan. Dapat hindi kayo nagpainit. Pero bakit andito kayo? Yan ang lagi kong tanong na galing sa Mindanao, galing sa pinakadulo ng Mindanao, sa Sarangani Province at munisipyo ng Glan. Dahil mahal natin ang Pilipinas! Mahal natin ang Pilipinas! Kaya, hindi ako nagsisisi na lagi ako nagbabiyahe at sumusuporta sa inyo. At alam niyo naman, ang isa sa pinakamahal na tiket ng eroplano, kami galing sa GenSan at Davao. Mahal ba kami kung pumunta doon pauwi kaysa pumunta ng Hong Kong? Tapos, yung mga kababayan natin nanonood ngayon sa Facebook, sa YouTube, andyan lang kayo sa bahay niyo! Ako, na taga Mindanao, andito! Kaya, nananawagan ako sa inyo! Umalis na kayo sa bahay niyo at samahan kami dito sa peaceful rally namin! Madaling magpindot ng like, madaling magpindot ng heart, madaling magpindot ng share, pero kailangan namin ang iyong presensya ngayon o walang bukas! Kailangan ko kayo! Nananawagan kami galing sa Mindanao, taga Visayas, nandito sa Luzon, halina kayo! Mga taga Quezon City, Pasig, o saan pa dito sa NCR. Sana magising kayo at nakikinig kayo bilang isang ordinaryong OFW, isang ordinaryong mamamayang Pilipino, isang ordinaryong taga Mindanao.
Tropang Kalya.
Hindi ko ikinahihiya na umaakyat ako dito representing the people of Mindanao, representing ang mga Bisaya, representing ang tribo ng Mindanao.
Baka nandoon sa Mendiola, nandoon sila Leo eh. Si Kuya Jim. Maraming tao.
But yet, nag-look up ako dahil alam ko hindi ako nag-iisa.
Hindi nabuo yung One Piece.
Tingnan nyo, hanggang dulo tayo! Alam ko, mapupuno natin ang EDSA.
Matuto na natin ang isa. Uubusin natin ang ating boses. Dahil alam ko, may laban tayo ngayon dahil sobra, sobra ng ginagawa nila. Maawa kayo sa Pilipinas!
Hindi, maganda rin naman magputol doon.
Maawa kayo sa amin dahil sobra na ang inyong pagnanakaw.
Yung kabakbakan doon, September 21, nanood ako. Bakit wala kang video? Na-upload ko na. Na-upload na ba yan?
And yet, mga kababayan ko, alam ko gutom kayo. Hindi kaya namin i-produce ang pagkain, tubig.
Sino ba yung may kasama tayo na muntik tama ng bato eh.
Kaya nananawagan ako sa darating pa na mga taga-NCR sa Kalahati Pook dito.
Yung ano, yung ano, Pakawan nun.
Magdala kayo ng inyong pagkain.
Talaga, nakaganyan lang siya.
Magdala kayo ng tubig, kapote. Dahil walang uwian!
Cobra siya, bumato dito.
Walang uwian! Walang uwian! Basta sumigaw kayo! Walang uwian! Walang uwian! Walang uwian!
Walang uwian!
Walang uwian!
Walang uwian!
Samahan niyo kami! Dahil ang laban nito hindi para sa atin, kundi para sa ating mga anak, para sa ating future. At hindi natin papayagan na tuloy-tuloy ang pagnanakaw nila at hintayin pa natin na aabot ang dollar ng 100. Doon pa kayo magrally? Doon pa kayo lalabas ng bahay kung wala na kayong bigas na makain? Tama hindi? Doon na kayo magrally kung wala na kayong trabaho. Kaya nanawagan ako, ma-INC ka man, ma-KOJC ka, ma-JIL ka, magsama-sama tayo at sumigaw ng Marcos resign! Kaya siya naman may kasalanan dito. Hindi siya pwedeng maghugas ng kamay. Siya man ang nagpirma. Tama hindi? Ako, boses ko lang yun ng taga Mindanao. Yan ang sinasabi ng Mindanao. Kaya pinapaabot ko sa inyo. Hindi ko to personal. Pinapaabot ko ang boses ng taga Mindanao. Kaya mga kababayan ko, as taga Mindanao, hindi kayo nag-iisa.
Wala nang pagtakbuhan.
Kasama ko ang mga Moro dito. Kasama ko ang Luzon, Visayas at Mindanao. At nanawagan ako sa mga pulis at military. Alam ko, nagtatrabaho lang kayo. Pero sa loob ng inyong puso, mahal nyo ang Pilipinas dahil dala-dala nyo ang flag sa inyong uniform. Tama! Tama! Mahal nyo ba ang Pilipinas? Sama-sama nating mahalin ang Pilipinas dahil Kung umasa tayong babangon muli, na sila lang at kapiranggot na tao yung mayaman, walang mangyayari sa ating mahal na bayan ng Pilipinas.
Yung sa Tinggo pala ako, doon ko kukuha ng ano, kuha ka ng impormasyon doon, Bato mo rito.
Sa mga OFW ngayon, alam ko kasama ko kayo mula before pandemic, after pandemic.
Oo,
Friends.
Ito na yung time na ipakita nyo ang lakas ng OFW. I-share nyo ang lahat ng videos na galing dito sa rally.
Pero yung asawa na nasa.
Dahil ito yung time na maririnig ang inyong lakas, mga OFW.
huwag kang magtiwala sa pulis, sabi ko sa'yo. Mahirap.
Alam ko maraming nag-take ng off ngayon from Middle East.
Pero kung kamag-anak mo man lang o kapatid mo,
Tatlong araw din sila nag-off dahil gusto nilang sumali sa ating rally kahit lang sa kanilang cellphone.
kaibiganin mo lang.
Saludo kami sa inyo at saludo ang bayang Pilipinas. Alam ko, marami pa magsasalita, pero sabihin ko sa inyo, gusto kong makita ka hanggang madaling araw ngayon. Gusto kong makita ka hanggang bukas. Gusto kong makita ka na ibabalik natin ang totoong boses ng bayan at gobyerno ng totoong mga mamamayang Pilipino.
Tiwala. Tamo, hanap buhay lang. Kaya nung doon sa Baseco Beach, mga pulis, dami.
Sa mga taong may hawak ng flag, iwagayway niyo naman!
So, sir, pwede maghanap buhay dito? Kuha ko ng video.
Iwagayway niyo bandila ng Pilipinas!
Huwag mo lang kaming tirahin.
Dahil dito, nagkakaisa tayo.
Bakit, sir? Sabi ko, yung iba sabi niyang vlogger eh.
Again, sa inyong lahat, mga kong mga Pilipino, salamat sa inyong presensya at hindi, walang iwanan, walang iwanan, walang iwanan, walang iwanan.
Pinapalabas yung kasamahan dito. Saan pupunta? Jowa? Jowa?
Again, God bless and to God be the glory. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Salamat sa ating chairman ng